Sinasabi nila, ang tadhana daw ay hindi isang bagay na ibinibigay ng pagkakataon. Sa halip, ito ay isang usapin ng pagpili. Hindi ito isang bagay na hinihintay mong maging, kundi ito ay isang bagay na iyong makakamit. Ikaw kaibigan, minsan ka na rin bang nagsikap para sa iyong mga pangarap, ngunit sa ibang direksyon ka dinala ng kapalaran? Ito nga ba ang tinatawag nilang tadhana, na kapag sinabing nakalaan para sa iyo, kahit pa anong gawin mo, para sa iyo talaga ito? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang nangarap na tahakin ang landas patungo sa pagiging banal at umaasang makakapamuhay na puno ng kapayapaan, ngunit pinaglaruan lang ng sinasabi nilang tadhana at dinala patungo sa mahirap na landasin kung saan walang puwang ang kapayapaan. Ang kwento ni Gregorio Ballesteros Honasan the Second, founder ng Reform the Armed Forces Movement o RAM at isa sa mga haligi ng Philippine Guardians Brotherhood Incorporated o P G B I. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Gregorio Ballesteros Honasan the Second ay mas nakilala ng lahat sa pangalang Gringo Honasan. Siya ay isinilang sa Baguio City, ngunit ang mga magulang niyang sina Colonel at Ginang Romeo Honasan ay parehong nagmula sa Sorsogon. Kaya't ikaw nang bahala kaibigan kung anong lahi ang tinataglay niya sa palagay mo. Ang mga dugong nananalita ba sa kanyang ugat o ang kapaligiran na kanyang kinagisnan. Siya ay isinilang noong ikalabing apat ng Marso taong nineteen forty-eight. Nakakatawang isipin na ang nakilala bilang isang matikas at matapang na sundalo at hinubog sa labanan na si Lieutenant Colonel Gringo Honasan ay minsan nang nangarap maging pari. Pagka-graduate niya ng elementarya sa San Beda, nagtungo siya sa Taiwan upang doon mag-aral sa isang International Dominican School. Isa itong Roman Catholic school na nakapokus sa mga kursong pangrelihiyon at pinagmumula ng di mabilang na pari, relihiyoso at relihiyosa sa buong mundo. Nang pakiramdam niya ay mabait na siya, umuwi na siya sa Pilipinas at ipinagpatuloy ang pag-aaral sa Don Bosco naman na isa ring kilalang Catholic school dito sa bansa para mas lalo pa siyang maging mabait. Ngunit magiging pasimuno lang pala ng kudeta sa inaharap. Minsan na rin siyang nangarap maging businessman dahil nag-aral siya ng B S Economics sa U P bago pumasok sa P M A kung saan naging board member pa siya ng isang bangko sa Mindanao at presidente ng isang marketing company, pero ito ay noong mga panahong aktibo na siya sa pagiging sundalo at nasa Mindanao. Pumasok siya sa Philippine Military Academy.